Okay, good mo- uh, magandang hapon ulit mga kaibigan. Uh, welcome back sa Glenn's K T V. Uh, bale, ang topic natin ngayon sa araw na to ay about sa mga rabies. So pag-usapan natin kung ito bang mga rabbit na inaalaga natin is may mga rabies. So actually, ang ating mga alagang rabbit is ano sila, safe, safe silang alagaan. Although may mga rabbit na na nangangagat at may mga rabbit naman na hindi nangangagat. So bakit nga ba nangangagat ang isang rabbit? Una, isa sa mga dahilan kung bakit nangangagat ang rabbit, una is kung gutom. Yan, pag gutom ang isang rabbit, uh, pwede kanyang kagatin once na magpapak- magpapakain ka sa kanya. Actually, naging experience namin yan. So nakagat ako sa kamay niyan dahil nga na na-skip ko yung pagpapakain sa kanila within the day na hindi ko napakain. Tapos then kinuha ko yung lagayan niya or yung tinatawag na clay pot, yan nga. Lalagyan ko sana ng feeds. So hindi ko in-expect na kakagatin niya ako dahil nga, dahil nga yun ay gutom. So number two, buntis. Yan. Siyempre, ang mga babaeng rabbit, very protected sila sa mga kids nila, lalo na kapag may anak or bunt-, nagbubuntis pa lang. Diyan sila nagsusungit. Kaya may mga mother doe or may mga dam na talagang aggressive. Kumbaga hindi mo sila mahahawakan basta-basta dahil nga nagsusungit at buntis or kaya may mga anak. So minsan naman kasi kapag may anak na or medyo malalaki na yung mga kids nila, mga rabbit kids, hindi na sila ganong masungit. Unlike kapag kakapanganak lang yun. So number three, uh, sa lahi or ano, sa pinagmanahan nila. Halimbawa, yung parents o isang doe na ganito na masungit, then nanganak siya, then yung mga babies niya or kids niya is pwede niyang maisalin o maipasa yung behavior niya. Pwedeng mamana ng behavior niya ng mga kids niya, yung kasungitan niya or pagiging aggressive niya bilang isang uh, aggressive na rabbits na doe. Yun. Yun yung mga dahilan na kung bakit ang isang rabbit ay nangangagat. Although hindi naman lahat nangangagat. Uh, yun lang, yun yung makikita natin isang dahilan kung bakit may mga rabbit pa rin na nangangagat. Yun, pag-usapan natin kung ito bang mga rabbit na ialaga natin once na makagat tayo is meron silang rabies o may infected tayo ng rabies. So, sa totoo, sa totoo lang mga kaibigan, uh, wala pong rabies ang mga alaga nating rabbit. Dahil unang-una, ang mga kinakain nila is malinis. Sabi natin mga halaman, mga damo, tapos pellets. Yan ang kinakain nila. Kasi ang rabies mga kaibigan, uh, pinagmumulan lang naman yan sa mga kinakain din ng ating mga, ng mga hayop. Halimbawa na lang sa mga aso, sa mga pusa. Hindi natin ma-make sure o hindi natin masisigurado kung ang mga kinakain ba nila is malinis. Yan. Yan ang mga may mga tiyak natin na may mga rabies. Pero sa rabbit, uh, sigurado na wala silang mga rabies mga kaibigan. Na kapag nakagat kayo, hindi dapat kayo mag-alala dahil safe naman kayo. Pero yun, yun nga lang, syempre, bilang, bilang pag-iingat na din, kapag makagat man tayo ng ating mga alagang rabbit, pwede naman natin hugasan agad or kailangan hugasan din pa, hugasan pa rin natin gamit ang mga sabon, then isanitize natin ang alcohol hanggat maaari. Kasi syempre, di ba, mga animals pa rin sila, kahit anong sabihin natin na ligtas sila, maganda pa rin yung tayo din is ligtas at mag-iingat. So yung mga kaibigan, uh, wag, nat, wag, wag tayo masyadong mag-alala na kapag tayo ay nag-alaga ng rabbit or makagat man ng ating mga anak, mga bata, is mag, ma-infected sila ng rabies. Dahil wala, sa totoo lang, walang mga rabies ang ating mga alaga. Siguro yung mga wild na alaga, halimbawa yung mga nasa <clears throat> sa mga forest o sa mga wild place, katulad ng mga ibang rabbit or kasi itong mga rabbit natin is domestic yan. May tinatawag pa mga wild rabbit yan, mga ibang klaseng rabbit naman yun. Yun talaga, posible rin na mayroon silang mga uh, mapagkuha, mapagkuha ang rabies dahil hindi natin alam kung ano yung mga kinakain nila besides sa mga sa mga damo. Hindi pa natin alam kung pwede, ano pwede nilang kainin. Unlike sa mga kinaka, pinapakain natin na alaga natin, alam natin kung ano yung mga ipinapakain natin sa kanila. Kaya sa totoo lang, safe sila mga kaibigan. So yun lang mga kaibigan, at gusto ko lang i-shout out yung mga nagpapa-shout out sa atin. So, i, i ano ko na lang, ipopost ko na lang dito sa screen natin yung mga nagpapa-shoutout mga kaibigan natin. Salamat mga solid nating uh, followers sa ating YouTube. At i-like nyo na rin ang Glensky T V na Facebook page natin. Mga kaibigan, salamat uli at sa susunod na pagkikita.